Naniniwala ang abogado ng mga drug war victims na si Attorney Kristina Conti na ang resolusyon ng Senado para hilingin na i-house arrest si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nagpapakitang malaki pa rin ang impluwensya ng dating Pangulo, lalo na sa mayorya ng mga senador. Ang political clout na ito ang magpapatibay anya sa pananaw ng mga biktima at prosekusyon na kung papayagang makalaya ang dating Pangulo ay magagamit niya ang impluwensya niya laban sa hustisya. Kaya naniniwala si Attorney Conti na dahil dito, lalong magiging imposible ang interim release o paglaya ni former President Duterte.
Pwedeng maging counterproductive ito dahil ang naipakita ng mga senador ay malaki pa rin ang impluwensya ni Duterte sa national politics. Kaya ang pag-uwi ni Duterte ay posibleng maging source or punto ng pagkakagulo. Kaya lalong hindi makukumbinsi ang ICC na pauwiin siya ng Pilipinas.